Let's go! Ano yun? Adventures begin! <laughs> Oy, ginaganito lang yung dinadala ko tapos mamaya nahulog ko doon, naiwan. Tapos makikita, oy, bra lang pala.
Wala bang halo-halo dito?
Tara, maghalo-halo tayo.
Hanap nga tayo yung kung ano, may halo-halo.
Inuubo tayo kasi magano tayo.
Yan daw yung gamot eh.
Oo, gamot yun eh.
Gamot ng ubo.
Galing.
Naghanap ka ng nagbebenta ng matatanda. Yan oh.
O yung hindi, yung mangga na naka-plastic na, yung parang sa Pinas, na may alamang gano'n.
Hoy, walang ganun. Bumili ka na lang ng mangga tapos ilagyan ng ano.
Hindi, masarap din kaya yun. Uy, nakakamiss din yun.
O, anong bibilin mo dito?
Ano naman yung mga patinda ng mga lola.
Hindi man yan magkain. Pagkain ba yan?
Kaya nga.
Doon na yung spinach na ano. Ay, saluyot!
Uy, anong maganda na ano dyan?
Anong isasahog natin dyan?
Ay, ang mga... Ikaw ah? Ikaw magluluto?
Ano?
Uy, saluyot, masarap yan.
I-mix lang doon sa ano, sa papaya.
Hindi ah!
Ano? Oh, yeah.
Gusto nyo?
Ano nga?
Pero siya magluluto, hindi ako magluluto.
Ikaw mag...
Sige, ah. Ay, may bagoong ba doon?
Meron.
Meron.
O sige, bili tayo.
Marami.
Magkano? Saluyot yan?
Popo.
Kay China.
Kitchen na.
你買晒？
Ha?
你買幾多啊？
Saan?
Ikaw?
Depende daw sa bibili niyo.
你要幾多啊？
Isap man.
20蚊啊！
Yes.
Isap?
Oh.
Ay, kay China, kay China, yakan.
Kami.
一斤35啊，
Sapmana.
Sap-sap.
15.
35一斤
Sap-sap ama.
Sap, sap.
啊，
15.
15.
Sap, sap. Sap, sap.
35一斤。
Samsam, 13 yan.
Sam-sap, 15.
Yeah, 15.
Adi, ko ka na 15. Yakan.
Hi, Lola! Dito po ako nagtitinda. Popo!
喂，
Say hi.
Papa!
There! Hi! Bye!
Ngate mai, yeah.
Popo.
Ah. Yeah.
我啱問我睇唔清楚先。
Ah. <laughs> Ah, yak ka na. Thumbs up ma.
係啊，我攞把本啊。
Yan, bibili kami kay Lola ng saluyot. Oh, ang sarap nun.
Anong dagdag mo dito?
Wala, kahit ganyan lang. Plain, ako magluto.
Ate Gisa, may 5 ka? Baka may 5 ka. O sige, o, may bagong.
Pakbet.
Oo, nakakamiss yun. I want 5 ko.
Ay, ang dami, oh.
辣椒葉啊，應該係嘛？
麻葉唔係辣椒葉，
麻葉啊，
Sigurado ka nga saluyot ata.
Ay, wait lang.
麻葉啊，即係咩？
辣椒葉啊！
佢話唔係啊，
May lachi.
我哋點會麻葉啊？辣椒葉、辣辣葉。
嚇？
Baka may no 50.
Sap, sap, pupo.
你又話一斤而家唔15，
Alam? Ha, ang talaga samsap 55 ganun mo. Kasi,
你要幾多？
Huwag na ako na. Siyempre pa.
Okay.
Ay, 15.
35! Samsap na. Ano, meron pa. Samsap, 35.
Ay, may kiluhan.
Samsap.
May kiluhan siya pala.
Sap, sap, Akala ko sap, sap,
Yain mo na kahit 15 o divide naman natin yan mamaya.
Pinas 15, sap. Kung sap-sap So, 35.
Ay, oo.
Ay, kaki, dalang kilo na.
Ang galing nila, no? Yan, madami na yan.
35 pala.
Ganon yung kiluhan ni Lola.
Sap.
Ate pa lang araw niya yung 20.
20, oh, 20. Bigyan mo ako ng 5. Popo. Isap.
Isa.
Isap.
Akin na yung ano, yung $5.
Isap. Ang mga hindi marunong mag-Chinese. Kaya ayan.
Oo, yun. Akala namin, ano, 15.
Okay ah.
攞種子，攞紙啊嘛，攞種子嘢又鬼用，
35 pala.
Yeah.
Nagalit na si Lola.
10.
頂 個頭。
Sap na. Yeah, isa pa.
20呢度攞 個紙啊嘛，攞個紙冇鬼用。
Yeah, isa.
Kaya, this is Popo. Oh, ito pala yung kiloan niya.
Hindi niya dinagdagan?
Dinagdagan niya. Ito yung kiloan ni Popo.
<laughs> Nagagalit na, oy.
我就話得夠咯，
Oh.
呢度咪風更咯，
Ah, okay.
Ay, pung...
風嗰都冇請我啦。
Okay. Thank you, Popo.
一根一根35啊，要多俾你啊。
Hi. Yan na, ang kulit niyo.
Bye, Sai!
Bye-bye. Bye-bye, Popo.
Toche! Bye-bye!
Bye-bye.
Toche!
Kaka.
Nagalit siya.
Ay,
Nagalit siya.
iba kami nga 15. Kula kami nga sap sap umkat 35 aja eh. Sap iso dia 15.
Ay, tatapan ni Okalunay.
Kaluna ayam mo tata?
Oo.
Iya ta?
Hey.
Samson? Semse? Amoy?
Ay, haan nga kalunay gayam.
Tawag pa eh. Nagbagat kalunay.
Ay, no, hindi pala yung kalunay. Ano yun?
Parang spinach na ano yun?
Kabatiti. Ay, ano?
Very good.
Alugbati.
Ah, alugbati.
Alugbati ba yun?
<laughs> Oo, alugbati.
Oo, alugbati yun. Kala ko ano. Dito nga, eh, baka may ano din dito.
Ha?
Baka may meron din.
Anong kunin natin dyan?
Baka may nagbebenta din dito.
Eh, anong idagdag ko sa papaya nga?
Anong dagdag sa papaya? Di ba may sardinas doon?
Ang mali sa rin.
Kanino yun?
Akin na yung saging.
O di, yun na lang. Bakit na naman yan yung mais?
Ay, mais! Mahal yung mais dyan, uy.
Ay, oo. Sana tayo.